Sa Shout Out!
Okay, kasama po natin ngayon ang ating mga teammates at ang ating mga fan artists. Ate Nikki, Ate Jana, and Ate Aya.
Alright.
Ayan, Ate Nikki.
At tanungin muna natin sila.
Okay.
Ito medyo interesting, oh.
Hello.
Samvon.
Okay, bagong-bago yan sa paningin ng mga teammates natin.
Si Sam talaga, ang daming ano, love team eh.
Meron talaga.
No? Ito.
Ito naman. Oh, ayan.
We got the shout-out teammates, sina Enchong Dee, sina Erich Gonzales, Ali, and James Reid.
Ali and James Reid.
Anong tawag sa drawing na ganyan?
Hologram po.
Hologram.
Hologram. Sino nag-drawing yan?
Ah, hologram.
Sino nag-drawing? Ang cousin ko po. Galing naman ang cousin mo. Hi, cousin.
Ang galing na. Ito.
Go, Jaysha!
Jasha! Hindi ba yung mga fans ng Jasha dyan?
Ayan! Ayan sila! Ayan!
Sige nga, paano ba nag-ano yung portrait niya? Aba?
May lumuluwang puso pa. Ayan, oh. My heart beats for you. Chos. Ganyan.
Sige na siya.
Ay, ang galing!
Pero may question ako.
Yes.
Sino ang gusto mo makasama sa gimmick?
Sa gimmick, si Taylor Lautner.
Ah. Aba?
Yes!
Hindi, no? Ibang klase ka. Pero, ang gaganda ng mga fanarts ng mga teammates natin.
My love.
Sana gumawa pa kayo ng mas magaganda pa.
Wait lang, wait lang, may nagsasalita. Sino kasama ko sa gimmick?
Ako daw. Hoy!
Siya lang nagsabi nun.
Ikaw ha? May agenda ka.
Ayan.
Pero ang nanalo for this contest ay si...
Si Aya! Galing-galing mo naman! Nanalo ka ng shout out! Sobrang puso ng puso! Ayan.
You know what? Ang daming in-demand na gimmick for 2011. Pero syempre, kailangan ay practical din tayo nowadays.
Go, Ivan!
Mas maganda kung mag-save na lang tayo from our allowances, di ba?
Yes! Yan, mabuti yan, teammate.
Go, Ivan!
At ngayon, magkamustahan naman tayo kay Lanel, kasama si Lanel and Ivan sa ating studio audience.
Go, Ivan!
Guys, ano ba ang most requested gimmick ng ating teammates dyan?
Ano ba meron?